So yun guys, ayan, mayroon tayong titimplahin ngayong araw na to. Dalawang timba na naman guys. So titimplahin natin sa latex yung kulay niya sugarcane. So gagayahin natin yung kulay niya sugarcane sa Boysen, titimplahin natin. So samahan niyo ko guys, timplahin na natin. Guys, yung titimplahin natin, isang timba muna, titimplahin natin. So tara guys, timplahin na natin. Samahan niyo ko guys. So bubuksan na natin guys. Yan. Susungkitin lang natin dito pataas ganyan, oh. Diba? Madali mabuksan guys, oh. Ganun lang guys, oh. Pagbubukas nito. Yan. Pataas lang, gaganon mo lang siya. I-gaganon mo siya, gaganon mo. Oh, pabilis guys. So, meron naman kayong natutunan guys. Pagbukas ng timba ng ganyan. Siyempre, isasama na natin itong nasa takip na pintura guys para mailagay natin sa ano pag naghalo tayo guys. So ito guys yung sample natin. Then lalagay natin yung puti. Tingnan natin kung ayun guys, oh. Maputi yung DB ay yung Boysen guys, maputi. So lalagyan natin siya ng panghalo. Lagyan natin ng itim, raw sienna sa konting dilaw. So tara guys. Yung tatlo na to ilalagay natin. Raw sienna. Yan. Yung black. Siyempre, hindi mawawala yung dilaw Hansa yellow guys. Yan. So, haluin muna natin yung raw sienna guys. Yan. Lagyan natin guys ng raw sienna. Kunti lang guys, patak lang. Yan. Baka tayo sumobra lang kon. Ganyan. So, patak din ng black guys, black. Then, Hansa yellow. Ayan, lagyan na natin ng Hansa yellow guys yan. So, mikos-mikos na natin yan guys. Ayan. Sugar cane guys yung tinitimpla natin. Ganda ng kulay nito guys. Sa loob ng bahay. Ayan. Baka kayo ay gusto niyo magpapintura ng ano, ganitong kulay guys. Oh, gayahin niyo na lang sa loob ng bahay. Ayan, oh. Maganda, maliwanag to guys sa loob ng bahay.
Mikos-mikos lang natin ng maigi yan guys. So dalawang timba to guys, isa muna yun na natin. Kasi di natin pwede pagsabayin yun guys. Ayan. Kailangan natin maimikos-mikos ng maigi to. Pati yung mga sa ilalim niya. Hahalo natin guys. Kasi isang timba yan guys. Malaki. Ayan. So, nakakangawit nga lang guys maghalo nito kasi malaki yung nahalo natin. Pero pag sanay na kayo guys maghalo, ayan. Okay naman yun. Pag nasanay na kayo maghalo ng ganito kalaki. Ayan, guys. So titingnan na natin guys kung okay na siya. Ayan. Okay na siya guys. So, parehas na siya. Parehas na parehas na siya guys. Pwede na yan.